Ang Mindanao ay kilala hindi lamang sa likas na yaman at magagandang tanawin, kundi pati na rin sa mabilis na pag-unlad ng mga lungsod nito. Sa kabila ng ilang hamon sa seguridad at ekonomiya sa nakalipas na mga dekada, patuloy na namamayagpag ang Mindanao sa larangan ng urbanisasyon, imprastruktura at kalakalan. Maraming lungsod dito ang naging sentro ng komersyo, turismo at agrikultura na nagbibigay ng malakas na ambag sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Sa videong ito ay ating pag-uusapan ng top ten pinakamaunlad na lungsod sa Mindanao batay sa kanilang antas ng kaunlaran sa imprastruktura, kalakalan, edukasyon at pamumuhay. Simulan na natin ang countdown. ten. Pagadian City. Ang Pagadian City ay kilala bilang Little Hong Kong of the South dahil sa kakaibang topografiya nito na may matatarik na mga kalsada na parang sa Hong Kong. Ito ang nagsisilbing sentro ng Zamboanga Peninsula at mahalagang daungan para sa kalakalan sa pagitan ng Mindanao at Visayas. Mayroon itong populasyon na humigit kumulang two hundred ten thousand four hundred fifty-two katao at isang maunlad na ekonomiya na nakabatay sa pangingisda, agrikultura at serbisyo. Isa sa mga pangunahing tagumpay ng Pagadian City ang patuloy na pag-unlad ng kanilang transportasyon at imprastruktura. Mayroon itong modernong seaport na nagsisilbing daungan para sa mga produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Ang lungsod ay kilala rin sa Rotonda ng Pagadian kung saan matatagpuan ang isang panoramic view ng buong lungsod at karagatan. Ang patuloy na paglago ng negosyo sa Pagadian City ay patunay na nagiging mas matatag ang lokal na ekonomiya nito. nine. Valencia City. Ang Valencia City sa Bukidnon ay isa sa mga pangunahing sentro ng agrikultura sa Mindanao. Ito ang pangunahing producer ng bigas, mais, kape at saging sa rehiyon. Sa populasyon na mahigit two hundred sixteen thousand five hundred forty-six katao, umuunlad ang Valencia sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng modernong teknolohiya sa agrikultura at pamumuhunan sa mga imprastruktura tulad ng kalsada, tulay at patubig. Ang lungsod ay tahanan din ng iba't ibang industriya na may kaugnayan sa pagkain at produksyon. Ang pamahalaang lokal ay aktibong nagbibigay ng suporta sa mga magsasaka at maliliit na negosyante sa pamamagitan ng mga pautang at programang pangkabuhayan. Ang Bukidnon Airport Project na kasalukuyang nasa ilalim ng development ay inaasahang magpapalakas sa transportasyon at kalakalan sa lungsod sa mga darating na taon. eight. Tagum City. Ang Tagum City ay matatagpuan sa Davao del Norte at kilala sa mga festival ng musika tulad ng Musikahan Festival na umaakit ng mga lokal at dayuhang turista taon-taon. Sa populasyon na mahigit two hundred ninety-six thousand two hundred two, isa ito sa mga lungsod na may pinakamabilis na paglago sa Mindanao sa larangan ng ekonomiya at imprastruktura.
Ang Tagum ay mayroong isang modernong city hall, public market at mga bagong gusali para sa edukasyon at kalusugan. Kilala rin ito bilang Palm City of the Philippines dahil sa dami ng mga palm tree na itinanim sa buong lungsod. Ang pagtatayo ng mga bagong shopping malls, hotels at commercial centers ay nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga negosyante at mamamayan nito. Ang kalinisan at kaayusan ng lungsod ay isa rin sa mga dahilan kung bakit patuloy itong umaakit ng mga bagong mamumuhunan. seven. Cotabato City. Ang Cotabato City ay nagsisilbing pangunahing urban center sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or B A R M M. Sa populasyon na three hundred twenty-five thousand seventy-nine, ang lungsod ay isang mahalagang sentro ng politika, kalakalan at kultura sa rehiyon. Ang Cotabato City ay tahanan ng Sultan Haji Hassanal Bolkiah Masjid o mas kilala bilang Grand Mosque na siyang pinakamalaking mosque sa Pilipinas. Malaki rin ang papel ng lungsod sa pangingisda at agrikultura kung saan ang mga produkto tulad ng isda, gulay at prutas ay ine-export sa ibang bahagi ng Pilipinas at sa ibang bansa. Ang pagpapalawak ng mga kalsada, tulay at seaport ay patuloy na nagbibigay ng malaking benepisyo sa kalakalan ng lungsod. six. Iligan City. Ang Iligan City ay kilala bilang City of Majestic Waterfalls dahil sa pagkakaroon nito ng mahigit twenty waterfalls na naging mahalagang bahagi ng turismo at ekonomiya ng lungsod. Sa populasyon na humigit kumulang three hundred fifty-three thousand katao, ito ay isang mahalagang sentro ng industriya at kalakalan sa Northern Mindanao. Ang Iligan City ay tahanan ng Maria Cristina Falls na siyang nagbibigay ng malaking bahagi ng hydroelectric power sa Mindanao sa pamamagitan ng National Power Corporation or NAPOCOR. Bukod sa turismo, ang Iligan City ay isa ring sentro ng steel manufacturing sa bansa. Ang Global Steel Philippines or S P B A M C na matatagpuan sa Iligan ay isa sa pinakamalaking steel plant sa Pilipinas na nagbibigay ng trabaho sa libo-libong residente ng lungsod. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng malalaking proyekto sa infrastruktura tulad ng road widening projects, flood control systems at pagpapalawak ng public transportation networks na nagbigay daan sa mas mabilis na pag-unlad ng lungsod. five. Butuan City. Ang Butuan City ay may mayamang kasaysayan bilang isang sinaunang sentro ng kalakalan bago pa man dumating ang mga Espanyol. Matatagpuan sa rehiyon ng Caraga, ito ay isa sa mga pangunahing sentro ng ekonomiya sa Eastern Mindanao. Sa kasalukuyan, ang Butuan ay isang mahalagang urban hub na may populasyon na mahigit three hundred thirty-seven thousand sixty-three.
Isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng kita ng Butuan ay ang sektor ng agrikultura at forestry. Ang lungsod ay isang malaking tagapagtustos ng timber at lumber sa buong bansa. Malaki rin ang kontribusyon ng coconut industry sa lokal na ekonomiya nito, kung saan ang mga produktong tulad ng coconut oil at copra ay ni-export sa ibang bansa. Bukod sa agrikultura, lumalago rin ang sektor ng real estate at infrastructure sa Butuan. Ang pagtatayo ng mga bagong shopping malls, hotels at business centers ay patunay ng paglago ng urbanisasyon sa lungsod. Ang Agusan River na dumadaloy sa gitna ng lungsod ay patuloy na pinagyayaman bilang isang tourist destination sa pamamagitan ng river cruise at ecotourism projects. Ang patuloy na pagpapalawak ng mga kalsada at transportasyon sa Butuan ay nagpapakita na handa ang lungsod sa higit pang pag-unlad sa hinaharap. four. General Santos City. Ang General Santos City o mas kilala bilang GenSan ay isa sa mga pinakaprogresibong lungsod sa Mindanao. Kilala ito bilang Tuna Capital of the Philippines dahil sa malawakang pangingisda ng tuna na siyang bumubuhay sa ekonomiya ng lungsod. Sa populasyon na mahigit six hundred ninety-seven thousand three hundred fifteen katao, ang GenSan ay isang mahalagang sentro ng kalakalan at agrikultura sa Southern Mindanao. Ang General Santos Fishport Complex ay isa sa pinakamalaki sa buong Southeast Asia at tumatanggap ng mahigit five hundred metric tons ng tuna araw-araw. Ang mga produktong ito ay ine-export sa Japan, Europe at United States na nagdadala ng bilyong-bilyong piso sa ekonomiya ng lungsod. Bukod sa pangingisda, malaki rin ang kontribusyon ng agriculture at livestock sa lokal na ekonomiya. Ang mga produkto tulad ng mais, saging at niyog ay pangunahing kalakal na ine-export sa ibang bahagi ng Pilipinas at sa ibang mga bansa. Sa larangan ng infrastruktura, malaki ang naitulong ng pagpapalawak ng General Santos International Airport na nagbigay daan sa mas mabilis na pagdating ng mga turista at negosyante. Lumalago rin ang sektor ng real estate sa lungsod kung saan maraming bagong subdivisions, commercial centers at hotels ang itinayo sa nakalipas na dekada. three. Zamboanga City. Ang Zamboanga City ay kilala bilang Asia's Latin City dahil sa impluwensyang Espanyol na makikita sa kultura, wika at arkitektura nito. Ito ay isa sa pinakamalaking lungsod sa Mindanao na may populasyong mahigit nine hundred seventy-seven thousand two hundred thirty-four katao. Ang lungsod ay isang mahalagang daungan para sa kalakalan sa Western Mindanao. Ang Zamboanga International Seaport ay isa sa pinakaabalang pantalan sa Pilipinas na nagsisilbing pangunahing daungan para sa kalakalang panloob at panlabas. Ang industriya ng canning ng sardinas ay isa sa mga pangunahing pinagkakakitaan ng lungsod kung saan ang mga produkto ay ine-export sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Bukod sa kalakalan, malaki rin ang naitutulong ng turismo sa ekonomiya ng lungsod. Ang mga kilalang destinasyon tulad ng Fort Pilar, Paseo del Mar at Great Santa Cruz Island na may pink sand beach ay patuloy na umaakit ng mga lokal at dayuhang mga turista. Ang lungsod ay kilala rin sa Chavacano, isang natatanging lengguwahe na may impluwensyang Espanyol na nagbibigay ng kakaibang identidad sa kultura ng Zamboanga. Sa aspeto ng seguridad at kaayusan, patuloy na pinapalakas ng lokal na pamahalaan ang peace and order programs na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga negosyante at mamumuhunan. two. Cagayan de Oro City. Ang Cagayan de Oro City ay kilala bilang Gateway to Northern Mindanao at isa sa mga pangunahing sentro ng kalakalan, edukasyon at transportasyon sa Mindanao. Sa populasyon na mahigit eight hundred thousand, ito ay tahanan ng Laguindingan International Airport na nagkokonekta sa lungsod sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at ng Asya. Malaki ang kontribusyon ng Mindanao Container Terminal or M C T sa kalakalan ng lungsod, kung saan ang mga produkto tulad ng saging, pinya at kakao ay ine-export sa ibang bansa. Lumalago rin ang sektor ng real estate sa lungsod dahil sa pagpasok ng malalaking developer tulad ng Ayala Land at S M Prime. Sa larangan ng turismo naman ay kilala ang C D O sa whitewater rafting sa Ilog Cagayan de Oro. Ang Xavier University, Ateneo de Cagayan at iba pang malaking institusyon ay nagpapalakas din ng sektor ng edukasyon. Ang patuloy na pag-unlad ng infrastruktura at negosyo sa Cagayan de Oro ay patunay ng katatagan at paglago ng lungsod. one. Davao City. Ang Davao City ang pinakamaunlad na lungsod sa Mindanao na may populasyong mahigit one point seven eight milyon katao. Ito ay isang pangunahing sentro ng kalakalan, agrikultura at industriya sa Pilipinas na may kontribusyon na mahigit five hundred thirty-two point five four billion pesos sa G D P ng Mindanao. Ang Davao International Airport ay isang mahalagang gateway para sa mga dayuhang mamumuhunan at turista. Kilala ang lungsod sa malawak na produksyon ng saging, durian, kakao at kape na ine-export sa iba't ibang bansa. Ang Davao Sasa Port ay isa rin sa pinakaabalang daungan sa Pilipinas na nag-aangkat at nagluluwas ng mga kalakal. Bukod sa agrikultura, lumalago rin ang sektor ng I T B P O or Information Technology Business Process Outsourcing sa lungsod na nagbibigay ng libo-libong trabaho sa mga residente. Ang mahigpit na pagpapatupad ng batas at disiplina sa lungsod ay nagbigay ng seguridad at katahimikan na umaakit sa mga dayuhan at lokal na mamumuhunan.
Ang Mindanao ay patuloy na umaangat sa larangan ng kalakalan, agrikultura at industriya. Ang mga lungsod tulad ng Davao City, Cagayan de Oro at General Santos ay nagiging pangunahing puwersa ng pag-unlad sa rehiyon. Sa patuloy na pagpasok ng mga mamumuhunan, pagsulong ng imprastruktura at paglago ng kalakalan, walang duda na patuloy na uunlad ang Mindanao sa mga darating na taon. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe na rin sa aming channel, kaibigan, para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga lungsod at kultura ng Pilipinas.